Eh, ba't ka lagi nakuha ng ganyan? Ang nagawa mo? Ang lamig!
Hay.
Ay. Oops! Magandang umaga po sa inyo. Napakaganda po ng umaga ngayon. Makalipas ang bagyo, isang napakakalmadang dagat. Yan. Hi, Tita Geraldine. Doon yung sa inyo, Tita Geraldine, doon. Doon. Ha. Madami po ngayong layak, tsaka dahon. Madumi po ito dahil inanod po yan mga galing sa uh, ilog ng Buangan tsaka ilog ng Kabuyo. Marami po kahapong nakuha dito ng mga niyog tsaka mga panggatong, mga malalaking kahoy. Andiyan na?
Ha?
Andiyan na?
Wala pa.
Bakit?
Kala maganda yung dagat.
Oo, ang sarap magligo.
Kaya nga, ano, napansin ko nga sa'yo.
Marami ho ditong ano, nag, ito kahapon daming nanguha ng mga niyog. Talagang ganit, ganito po dito. Kapag ka, uh, kapag uh, natapos ang isang bagyo, marami laging mga nadat na ano, na haha, nahahawa, ng mga layak.
Bumagyo. Layak.
Ang tawag dito, maraming nadadala galing po sa bundok. So ibig sabihin, bagay ganito po ang nakita natin na dumi sa dagat, ah, sa paligid ay dahil malakas po ang ulan sa bundok. So yan po yung nadadala mula po sa bundok na laan dun sa ilog ng Kabuyo at saka ilog po ng Buangan. Ganyan po ang. Pero kahapon, <laughs> dami nilang nakuhang nyog.
Hmm. Tsaka kahoy.
Siguro mga nasa, yung kapitbahay namin siguro nasa thirty na buo na nyog. Tsaka mga kahoy panggatong. So ganito po talaga. Yan, kapag nabagyo, ibig sabihin malakas ho ang ulan doon sa kabundukan kaya naanod yung mangka. Meron pang puno ng buli na naanod sa bahaging yon kung napapansin nyo po. Yan. So ganyan po talaga yan. Pero yan po, gatulong-tulungan na aming mga kapitbahay. Siya po yung magpapaalam na at uh, laligo muna ulit. Maraming salamat. God bless. Ang ganda ho nung ano natin ha. Pasensya na po kagabi eh. Habang nanonood po talaga, napalakpak ako sa K M J S. Ako po'y sobrang proud talaga ba na makita ang ating uh, Marinduque, ang ating mahal na Marinduque na inapa, na-feature sa isang sikat na programa kagaya ng K M J S. Kayo po yung mag-aingat kabayan palagi. God bless you. We love you so much. We are proud Marinduqueño. Liwanag po, ang linaw po ng dagat oh. Yan.